Nangyari sa Maynila, failure pa rin po kayo.
S V, game ka ba kapag may nag-organize ng debate?
So, sobrang ah, okay po ako kasi wala naman ako dapat explain. Ang mas maraming kailangan explain, sila po eh. Sila yung ah, gumastos ng ah, kaban ng Maynila, sila gumastos ng bilyon-bilyon. Sila mag-explain saan napunta yung mga binenta nilang ari-arian, yung mga inutang nilang bilyon-bilyon. Sila dapat mag-explain. Ako po, ang ginagawa ko lang, eh, pinapakita ko ano yung mga dapat gawin. Magbigay ng trabaho at kabuhayan, tulungan yung mga senior citizen at P W D, magbigay ng libreng pang-ospital, pangpagamot, libreng maintenance medicine, at allowance sa mga kababayan natin. Diba? Yan lang ginagawa ko eh, magbigay ng mga serbisyo diretso sa tao. Yan po ang gusto kong gawin. So, anytime, pwede kami magdebate. U P graduate tayo. I've been debating since high school. Wala pong problema yan. Tsaka pag wala kang tinatago, hindi ka matatakot mag-debate.
Gina G C S.
Gina G G V.
Ano ba pakiramdam na
Punta na po New York para tumakbo sa New York Marathon. Kami dalawa po ni Rhian.
Kumusta ang preparation? Part na to ng workout, no?
Actually, part na to, kaya nyo, medyo mainit.
Oo.
Uh, nakikibasketball tayo minsan. Puno po ang schedule natin araw-araw. Ayun, nakikisalamuha tayo sa mga tao. Eh, lumalakas ang resistensya natin kasi araw-araw naman tayo nagsisipag. Parang training na rin. Pero minsan, pag may mga bakanting oras, tumatakbo po kami ni Rhian.
Talagang part na ng lifestyle nito, S V, no, na kahit sobrang busy, you find time for your health and fitness.
Yes, kasi pinapakita natin na kung kaya mong magkaroon ng disiplina sa katawan, sa goals mo, kaya mong gawin yan sa ibang mga bagay sa buhay mo. Kaya ganun naman yun in, in any field. Mapa-politika, mapa-public service, mapa-negosyo, mapa-relationship. Kung successful ka sa isang bagay at kaya mong uh, gawin na successful sa isang bagay, magkaroon ng disiplina, talagang paghusayan, magkaroon ng focus, kaya mong abutin kahit ano. Yun yung pinapakita natin, kaya ginagawa natin yung iba't ibang bagay na ginagawa.